Ang ating mata ay hindi makontento sa isang bagay gaya ng ating tainga na walang sawang nakikinig. Ang lahat ng bagay ay nakakabagot, hindi makayanang ipaliwanag, walang sawa ang paningin ng tao, walang tigil ang kanyang pakinig. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na yumaman, may mga taong nalalayo sa pananampalataya at nasasadlak sa maraming kapighatian. Ngunit nag-alala akong baka malason ang inyong isipan at mailayo kayo sa tapat at dalisay na pananampalataya kay Kristo, tulad ni Eva na nalinlang ng ahas. Suriin ng bawat isa ang kanyang gawa. Sa gayon, ang kanyang kagalakan ay nakabatay sa kanyang gawa. Huwag na niyang ihambing pa iyon sa gawa ng iba. Sapagkat ang bawat isa ay dapat magdala ng kanyang sariling dalahin. Kaya't huwag tayo mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo